Ang pagbuhos ng anghel sa ikalawang mangkok. Ang mga mangkok na tinutukoy sa libro ng Pahayag ay mga senyales na palapit na palapit ang muling pagbabalik ng Panginoong Hesukristo. At maliban na ito ay mga signs, ito rin ay ang pagpapakita ng Panginoon Diyos ng kanyang galit. Ito ay maliwanag na binanggit sa Revelation chapter 15 verse 7. At isa sa apat na nilalang na buhay ay nagbigay sa pitong anghel ng pitong mangkok na ginto na puno ng kagalitan ng Diyos na siyang nabubuhay magpakailan kailanman. Maliwanag sa talatang ito na ang mangkok na ginto ay puno ng kagalitan ng Diyos. Marami ngayon sa ating panahon ang nagdedebate kung ano ba ang ibig sabihin ng pagbuhos ng ikalawang mangkok ng anghel. Kung ito ba ay literal na pagbuhos ng anghel o ito ba ay may kahulugan lamang. Ayon sa Revelation chapter 16 verse 3, ganito ang nakasulat: At ibinuhos ng ikalawa ang kanyang mangkok sa dagat at naging dugo na gaya ng isang patay. At bawat kaluluwang may buhay sa makatuwid ay ang nangasa dagat ay nangamatay. Hindi ito ang unang pagkakataon na ating nabasa sa Biblia na ang dagat ay naging dugo. Hindi ito ang unang pagkakataon na meron tayong nabasa sa Book of Revelation na naging dugo ang dagat. Sapagkat noong hipan ng anghel ang ikalawang pakakak ay ganun din ang nangyari, naging dugo ang dagat. Nagkakapareha ang pag-ihip ng anghel sa ikalawang trumpeta at ang pagbuhos ng anghel sa ikalawang mangkok. Kapwa, naging dugo ang dagat. Revelation chapter 8 verse 8, ganito ang nakasulat: At humihip ang ikalawang anghel, at ang tulad ng isang malaking bundok na nagliliyab sa apoy ay nabulusok sa dagat, at ang ikatlong bahagi ng dagat ay naging dugo. Maliwanag sa talatang ito, letra por letra, na talagang sinabi na ang dagat ay naging dugo. Ang problema na lang natin ay kung literal bang naging dugo o naging kulay pula ang dagat. Meron ding nakasulat sa Biblia na talagang literal na naging dugo ang dagat. Ito ay nangyari noong utusan ng Panginoong Diyos si Moises laban sa mga taga-Ehipto. Noong nais ng Panginoong Diyos na maging malaya ang mga taga-Israelita, sa kamay sa pagkabihag mula sa mga taga-Ehipto. Isa sa mga 10 salot na ibinigay ng Diyos sa Ehipto ay ang pagiging dugo ng ilog. Dahil sa katigasan ng puso ng Paraon na palayain ang mga Israelita, ay nagbigay ang Panginoon ng isang supernatural na pangyayari. Exodus chapter 7, 20 and 21. At ginawang gayon ni Moises at ni Aaron gaya ng iniutos ng Panginoon, at kanyang itinaas ang tungkod at pinalo ang tubig na nasa ilog sa paningin ni Faraon at sa paningin ng kanyang mga lingkod, at ang lahat ng tubig na nasa ilog ay naging dugo, at ang isda na nasa tubig ay namatay, at ang ilog ay bumaho, at ang mga Ehipsyo ay hindi makainom ng tubig sa ilog, at nagkadugo sa buong lupain ng Ehipto. Kaya sa tanong na pwede bang maging literal na dugo ang tubig, ang sagot ay pwedeng-pwede sapagkat ito ay nangyari na nga noong una. At dahil sa ang Book of Revelations ay Book of Symbol, ay maaari ring ito ay hindi magiging literal ang katuparan. May mga grupo na nagsasabi na talagang magiging physical na magiging dugo ang dagat. Tulad sa nangyari noong first century noong ang mga Hudyo ay nag-alsa laban sa mga Romano at marami ang mga namatay doon sa Sea of Galilee, sanhi ng pagiging pula ng dagat o naging dugo. Kaya may nagsasabi na ang pagiging dugo ng dagat kung maibuhos na ang ikalawang mangkok, may malaking gera ang mangyayari at ito nga ay literal na magiging dugo ng mga tao. Meron ding mga nagsasabi na hindi ito magiging literal na dugo. Ang kanilang paliwanag, ito ay mga mikrobyo na magiging sanhi ng pagpula ng dagat. Tulad na lang ng nangyari sa India na malaking parte ng kanilang ilog naging pula at maging ang kanilang ulan ay naging pula. Ito ay dahil sa mga mikrobyo na mula sa mga kumpanya na nahalo sa tubig. At nitong mga nagdaang mga ilang linggo o buwan ay may napaulat sa Japan na malaking bahagi ng ilog ay naging pula. At nang siyasatin ito ng mga eksperto ay nakita nila ang mga mikrobyo na mula sa mga kumpanya na nahalo sa dagat, kaya ito naging pula. Meron ding mga nagsasabi na puro mali ang dalawang teorya na ito sapagkat ayon sa kanila, ang dagat ay sumisimbolo sa tao.
At ang pula ay simbolo ng kasalanan. Kaya ang kanilang kahulugan tungkol sa pagbuhos ng anghel sa ikalawang mangkok, ito ay mangyayari sa mga huling araw. Ang tao ay magiging masamang masama. Ang kulay pula o dugo ay sumisimbolo sa kasalanan, tulad ng nakasulat sa Book of Isaiah chapter 1 verse 18. Magsiparito kayo ngayon at tayo'y magkatwiranan, sabi ng Panginoon. Bagaman ang inyong mga kasalanan ay maging tila mapula, ay magiging maputi na parang nyebe. Bagaman maging mapula gaya ng matingkad na pula, ay magiging parang balahibo ng bagong paligong tupa. Ayan, sa talatang ito ay maraming beses binanggit ang salitang pula at ito nga ay tumutukoy sa kasalanan o kalikuan ng tao. Samantalang ang puti o maputi ay sumisimbolo naman sa pagpapatawad ng Panginoon. Kaya ang sinasabi ng iba, ang pagbuhos ng anghel sa ikalawang mangkok, ito ay ang sitwasyon ng tao na pagiging masama. Subalit, kung iyong pagtutuunan ng pansin, ang mangkok nga ay ang galit ng Panginoon. At dahil sa galit ang Panginoon, tiyak na may mangyayaring hindi kanais-nais. Subalit, huwag po nating kalimutan na kung ang Panginoon ay nagagalit, meron siyang ibinibigay na sign at ang tanging purpose lamang ang tao ay manumbalik sa Diyos. At kung literal man na maging dugo ang dagat, ay hindi pa rin apektado ang mga taong nananampalataya sa Panginoon. At kung hindi naman ito literal na magiging dugo ang dagat, ay wala pa ring maaapektuhan na mga alagad ng Panginoong Diyos. Ibig sabihin, matupad man ito ngayon o bukas o sa susunod na linggo o sa susunod na buwan o sa susunod na taon, ay hindi ka naman mapapaano kung iyong panghahawakan ang iyong pananampalataya sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. At kung ikaw ang tatanungin, mahal kong kaibigan, ano ang iyong masasabi tungkol sa prophecy na ito? At kung ano ang inyong saloobin, i-comment dyan sa comment section at malugod ko po iyan na babasahin. Magandang araw sa inyo. Thank you so much for watching. May God bless you. Goodbye.